Ayan! What's up mga boss? Boss! <laughs> Ginagaya ko si Boss Paolo eh. Ayan, gagawa tayo ng ano. Magluluto kami ng Ninang Sheena nyo ng mabilis na soup. Sopas. Ayan. Papakita ko sa inyo yung sikreto para malutuan nyo yung mga ano, kaibigan nyo, pamilya nyo, ganyan. Kasi paborito yan ni Mama eh. Request ni Mama yan eh. Saan ka na, Ma? Saan ka na, Ma? Ang hirap naman ito. You know. Ma, paborito mo yung sopas ko, Ma?
Oo.
Oh, diba? Sa pilitan. So, yun na. Siyempre, pag magluluto tayo, alam nyo na. Ano ito yung pang ninja, ano, pang ninja na ano ko. Na, anong tawag dito? Attire? Akala mo kung ano lang, lampin.
Ah, natali ko.
Tali mo, tali mo. Supportive si Ninang Sheena nyo. Ayan, yung mga inaanak mo nanonood sa atin. So, syempre, sasabihin namin sa inyo kung ano yung mga kailangan ingredients. Kumuha muna kayo ng papel. Tingin ko kayo mga 5 minutes. Meron na, meron na. Eto na, eto na. Ito na yung mga kakailanganin nyo. Lista nyo maigi ah. Ano to eh, pinakasikreto ko to eh. Pag nag-host ako ng party, ng dinner, o ng kainan para sa mga kaibigan ko. Isa to sa mga paborito nila eh. Kaya napakaswerte nyo kasi malalaman nyo yung sikreto ko. Sikreto ng sopas.
Sopas.
<laughs> Lo, si mama. Ma, huwag ka maingay. Marami nanonood sa ating mga inaanak ni Sheena. Ito na, ito na. Siyempre, kailangan natin ng bawang, sibuyas, pagkain ni Bugs Bunny, carrots. Eh, isa lang, careful. <laughs>
Baba.
Repolyo,
Baba, Chowder.
kinchay, beef cubes, beef cubes, <laughs> elbow macaroni. Pero ano lang kukunin natin dyan, 250 grams. Yan, evap. Yan, butter. Siyempre ito, star sa lahat yan eh. Corned beef. Umusod ka dyan, Chowder!
Chowder!
Ano ba? Siyempre hindi kasama yan. <laughs> Yan, yan lahat. So ito na.
Hayaan nyo lang siya kumulo. Hintayin natin yung lumambot yung noodles. Dagdagan natin ng tubig. Yan, 10 cups na. Hindi pa yung lalambot eh. Hayaan lang natin. Lalagay na natin yung cubes, tsaka yung carrots. Carrots muna.
Tsaka yung butter. Tsaka yung cubes.
Dalawa.
1,
Nagdagdag kami ng tubig eh.
2.
Yan, haluin mo. Para ma-achieve yung ano. Ay, ma-achieve. Para maging ano siya, 10 cups pa rin.
Malakas kasi magtubig ang sopas. Sopas.
Yan, ngayon naman salt. 1, 2, 3, 4. Yan, yan. Siyempre, pepper. Tsaka dalawang slice ng butter. Kinchay na, kinchay. Pag walang kinchay, pwedeng celery.
Ngayon naman yung gatas na. Lagay natin. Haluin natin. Kita nyo? Creamy. Mas masarap yung corned beef na ano eh, Argentina. Ito kung anong available nandyan eh. Diba? Ngayon naman, lagay na natin tong repolyo. Para pag kumulo siya, sabay-sabay na. Ayan, kumukulo na siya. Tikman natin. Kailangan nyo nang kumuha ng kutsara. Sarap. Yan, marami yung niluto natin, kaya mag-share tayo sa baba. Mga nakatira sa baba. Yung tenant nila Maring Sheena. <laughs> Luto na.
Yes.
Tawagin na si Aling Consuelo. Makakakain na!
Patayin ka na yung apoy.
Oo. Okay na yan. Ano, kaya? Sama tayo kay Ate Ami. Ate Ami! Meron akong papahulaan sa'yo. Ano yung sabaw na mabilis?
Sopas.
Supas. Ayan. Supas for you.
Wow, masarap to ah, luto mo.
Oo, syempre.
Very delicious.
Oo, diba?
Salamat ng marami.
Welcome.
<laughs>
Alam niya eh. <laughs> Okay, Ate Delet naman. Pag di naulaan, wag mong bigay ah. <laughs>
Kailangan pa wala mo. O, ito si Kuya Francis, oh.
Wala nga. Kuya Francis, may tatanong muna ako.
Ano?
Ano ang sabaw na mabilis? Sabaw na mabilis.
Sopas.
Ah, <laughs> naulaan din.
Napakabilis. O, ito yung the bit, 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 bit eh.
Ayan.
<laughs> Kaya mabilis ulan.
Ba't mo kasi pinakita agad eh?
Alam nila yon.
Alam niya na.
Thank you, thank you.
Welcome.
Lilipat ko na.
Oo, syempre, yung plato ko.
Ito, piprito pa ako ng ham.
Ah, ulam nyo?
Wow. Mga ganito panahon ang ano, ang mga ulam, mga iniinit na lang ano.
Sandali ah.
Oo, yung
Oo nga eh.
Mga natira.
mga tira ng New Year. <laughs>
May lechon ba kayo dyan? Lechon? May lechon?
Wala pa eh.
Wala lang lechon. <laughs>
Nakabidyo pa ako, pambihira.
Ito yung single. De, joke lang, Ate Delet. <laughs> Sumi-effects. <laughs> Ito na yung sopas. Diba mabilis lang lutuin?
Sopas.
Kakain na tayo, kakain na. O sana nag-enjoy kayo, no? Sana nag-enjoy po kayo. Sa mga subscribers natin dyan, lalo na yung mga nasa ibang bansa, sikapin natin maglagay ng, ano, ng subtitle. Kala mo naman, big time na, <laughs> ano, eh, na nag-YouTube eh.
So, yun lang. Maraming salamat po. Kain na na!
Aray ko.
Ano ma? Masarap?
Oo, malinamnam. Delicious.
Wow, bago yun ah. Sana ganyan ka lagi, ma. <laughs>
Buhusan kita dito.
Sopas! Ayan, sa lahat po ng mga sarap eh. Sa lahat po ng subscribers natin, sana may natutunan kayo ngayong araw na to. Yung paggawa ng sopas. Comment kayo pag nakaluto kayo. Tsaka maraming maraming salamat po sa 280 plus na subscribers natin. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, eh mag-subscribe na po kayo. Para malaman niyo yung mga technique. Technique sa pagluluto. Paminsan-minsan, syempre. So, yun lang. Happy New Year ulit! Kain na kami ni Ninang Sheena niyo.